Brom Brom Brom! Nandito na naman si Machong Broom Broom! <laughs> Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrom Brom, may nakita na naman akong tulog sa tabi ng kalsada, mga kabrom Brom. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrom Brom, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom Brom! Let's go!
Ito na tayo sa Jollibee, mga kabrom, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom, pasok tayo, let's go. Dito na tayo, mga kabrom, bibili na tayo pagkain, let's go.
Ah, ito na, mga kabrom, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Bro, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrom, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrom, ihatid na natin to. Let's go!
Oh, nandun si tatay, mga kabrom, lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go, nandito siya, mga kabrom. Let's go, mga kabrom, ibigay natin pagkain kay tatay. Let's go.